Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo.
Kasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Paano ba sisimulan? <laughs> Ngayon po ay kaarawan ng Mahal na Birhen. Ang tawag natin, Mother, tawag ng iba, Inay, o kung ano man po ang tawag ninyo, pero siya po ay tumatayong nanay sa ating lahat, nanay na nag-uugnay sa atin, sa ating kapatid na si Jesus. At sa tuwing nagdiriwang ang isang ina, ang isang magulang, kahit ano pang regalo ang ibigay natin, wala nang hihigit o tutumbas pa doon sa malaman niya na tayo po ay sumusunod sa kanyang sinasabi. Hindi lang tayo hanggang dito. Huwag nating asamin na dito lang tayo. Kundi meron tayong tinitingnan na pagdating ng araw, kasama ang mahal na Birhen Maria, doon tayo sa langit, sama-samang magdiriwang. Pero kung hindi mo pa rin bubuksan ang iyong mga tenga, ikakapahamak mo na yan. Hanggat may pagkakataon pa at hindi tayo nawawala ng pag-asa, kayang-kaya pa nating ituwid ang ating pong mga buhay-buhay, lalo't higit kung alam natin na sinusuway na natin ang mga utos ng Diyos. Amen? Magsitayo ang lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya.
Po ng Kura Paroko, Father Joe Enriquez. Pinapasalamatan po natin ang mga paring nakasama natin ngayong hapon sa linggong ito sa pagdiriwang ng kapanganakan ng ating mahal na ina. Si Father Jerome Katapat, OFM, naka-assign po sa St. Clare Parish, Longos. Maraming salamat po, Father.
At siyempre, sa paring nanguna ng ating banal na pagdiriwang, siya po ay kura paroko ng Nuestra Señora de la Soledad Parish sa Maynila. Palakpakan po natin si Father Douglas Badong. Baka familiar po kayo, lagi siyang nandirito, suki natin, na nakikipagdiwang sa ating okasyon, mapakaarawan man ng Mahal na Birhen o kapistahan ng Inmaculada Concepcion.
Salve Regina. Habang iginagawad ang pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan.
Amen.
Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Puspusin nawa ng kagalakan ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang sa pagpaparangal sa mahal na Birhen Maria upang sa ganitong diwa kayo ay sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.